Ano lang. Para tipid-tipid tayo sa gas. Mahal lang gas ngayon, nagpakarga ako kanina. 70, 70, 30 centavos yung XCS. Medyo nainis ako dun kagabi sa ano pala. <laughs> Sa Shell. Kasi 40 lang yung barya ko. 40 lang sana ipapagas ko kagabi kasi nagbi-blink na eh. Minimum daw nila 50. Sabi ko, eh, bakit di bawal palang bumili ng kalahating litro? Kung minimum 50. Kasi yung barya ko kahapon 100 lang. Tapos, ay hindi barya, pera ko sa labas. <laughs> Di ba ako nakakapag-withdraw? Eh, pinambayad ko sa parking yung 60. 40 lang sukli ko. Sabi ko, pagas ako, 40. Sabi, 40? Bawal sir, 50 minimum. Medyo nainis ako sa dapat walang minimum minimum eh. Paano kung kalahating litro lang yung kailangan mo? Bawal? Di ba? <laughs> Sana baguhin na yung mga rule na ganun. Parang, ewan ko, bullshit na rule eh. Na policy. Minimum 50. Magkano ang ano, di ba? 69 something litro. Eh di kalahati, nasa 35 o 34 something. Bawal ka bumili ng kalahating litro. Paano kung dala mong lalagyan, ano lang? <laughs> 0.500 ml. Yun, nagrarant ako. <laughs> Di tapon yung ano, yung sobra sa 50 pesos mo. Tapos pag sila yung, hindi ko alam kung policy talaga ng Shell yun o tamad, ayaw lang nung gasoline boy. Diyan no, yung Shell dyan. Sa may tapat ng Petron. Pauwi na kasi ako kagabi. Tapos pag ikaw may sukli, hindi na nila binibigay minsan eh. Tapos pag yung Shell reward, makikita mo na lang dun sa app, meron ka palang discount dapat. Kunyari, naka-discount ka ng, kasi madalas dati nagpapagas ako ng pag umuwi kami ng probinsya, dyan o yung Shell na yan. <laughs> Pero hindi dyan yung Shell na tinutukoy kung hindi binibigay sukli, sa ibang branch din. Sa may Valenzuela meron, tsaka madalas sa Valenzuela, yun. Sasabihin, Shell, di, ano, eh, Shell, ay ano, ayan, sir, points lang. Di, akala ko ang points lang naman talaga. Tapos yung pala may discount palang, minsan makita ko 80 pesos, 60 pesos. Nakita ko sa app eh, mga ganun. Sabi, oh, hindi binigay sa akin ah, madaya. Meron palang ano. Buti pa nga sa mga probinsya eh. Nung nasa La Union kami, ano, talagang binibigay nila yung ganun sa discount. May points ka na. Bibigay pa sa'yo yung discount. Ayan o, dyan o. 50 pesos daw minimum. Bullshit. Bullshit policy. Tsaka parang wala namang karato lang nakapaskil na ano, 50 pesos minimum. Ayoko lang ano eh.
Ang tawag doon, iskandalo. <laughs> Kaya umalis na lang ako. Pero nagbe-blink na yung gas ko nun. Medyo kinakabahan kasi ako eh. Baka magtulak ako. <laughs> So, yun. Kaya umabot naman akong bahay. Nakaalis pa nga ako eh. Tama nga yung sabi nila, pag yung fuel gauge mo nasa E, ibig sabihin nun enough. <laughs> Enough para makapunta ka pa sa mga gagawin mo. Kung uuwi ka, enough na makauwi ka at makaalis ka pa ulit papunta ng gasoline station. Yun daw talaga meaning nun, enough. <laughs> Yun, sana alisin na yun ha, yung policy na yun, 50 pesos minimum. Pangit ka banding ng Shell. <laughs> Nawala na tuloy ako ng gana magpagas sa Shell. Tsaka yung nararamdaman kong takbo nito sa XCS, maano yun, magaan. Yung parang, ito XCS eh, parang suwabe yung takbo niya eh. Magaan na, parang walang sabit, ganun. Tapos pag kailangan mo naman ng power, meron din eh. Kasi pinapagas ko sa kanila, sa Shell, di power. Parang may gaspang yun eh, yung takbo nito. Yung parang, paano ko ba ma-explain? Basta hindi ko <laughs> ma-explain eh. Basta suwabe yung takbo niya pag yung kahit konting throttle mo lang, malakas yung malayo yung nararating mo.
Parang hindi, ano ba, parang walang pumipigil sa makina, ganon. Pag ano, parang pag V-Power, gasoline, may ano eh, parang mas kailangan mo nang bigyan ng gasolina para. Pero hindi ko pa na-try sa kotse kasi yung ano, XCS. Sa susunod na lang, XCS pakarga ko.
Yeah, oh.